Ito lang.
Ayan.
Ay, patuloy pa man gihapon ang pagba-vlog ko sa kuan, ingrown. <clears throat> Ang dati baga, iba ingrown. Mao man gihapon. Kulag.
Iyo. Talaga.
Nakatusok po pa na didi.
Oo, kaya yun nagkukulog.
Tapos may mga nakatusok na mga dry skin, mga turubo na. <clears throat> May mga kalupaan. Sa dry skin mo. Relax lang ni. Hindi man yan. <clears throat> Pag una mo, mas kuan siya man. Iangat na lang ang imo dry skin. Hindi man yan. Hindi lang, relax. Yan, angat na lang. <clears throat> Angat na lang siya.
Ay, dry skin.
Opo.
Oh, nagkukulog ada pag nakabaw ng kuko, ha? Sak, siguro mo daw di, electric fan ta si Didi, hindi daranggahan. Sak.
Ang dry skin.
Ano nga na?
Pero hindi man masyado. Kaso lang, darakmulo na. Ano ka na?
Ay, naiinitan.
Kulog. Iangat ko lang ini, Mi, ha. Medyo pamati mo bagan makulogon siya, pero di man. <clears throat> Kay pag inaangat. Ada na, oh.
Di pa yung mga babae.
Man? Kinuha talaga ang mga dry skin na nakatago sa gilid. <clears throat> Nakatago, ano? Tsaka, saan mo ka nagpalimpya?
Ano na, mga 2 weeks na. Di man pa nila nahali.
<coughs> Hindi nila naalis. Ito lang, relax. Tusok man, tusok. Tusok ang buwan. Tusok ang gilid, oo. At, relax lang, ha. Hindi lang. Masyadong kuwan ang kuko mo.
Araw mo na.
<clears throat> Malagro mo. Ano lang.
Uy, kulog. <laughs> Moyo na.
<clears throat>
Nakabaon pa na, ano, so.
Dadi yun, nakabaon pa. Pag ano, pag nakabaon ng kuan sang kulog. Ano, yung baga. Sakit? Hindi lang, relax. Iangat ta lang siya para makuha sa, <clears throat> kay diri siya makukuha sa nipper. Diri pa, wala pa, di nato afford an kuan. <laughs> Nipper na long nose.
Ay, kaya din siya. Okay na.
Yan short mo. Ali ang short mo.
Uy.
Oh, ali ang short mo, ah. Unang kurti sa diyo.
Okay po.
Nang makulog man.
Ay, po pa daghan ang dry skin. Ay, si Bibi, karga ko pa. Partihon. Agoy, agoy. Ano nangyari kanini?
Aw na. Ano na ano ko? Slime.
Sakay. Din si Ada pa sarapa?
Ito pa ang ito.
Didi, oh. Shoot ka na lang didi kay tita, oh.
Didi.
Di mo na ko na diretso ni. Tahap karga ko pa man si Bibi.
Kumusta ang vlogger?
Okay lang.
Vlogger ho.
Okay.
Sabi ko nga, mayaman na siya.
Tura na later.